Itong puting kambing, anak niya itong dalawa. Binibenta niya ten K. Tatlong piraso. Itong barako naman, eight thousand. Anong kulay yan?
Emerald.
Emerald, one K.
one five.
Ah, mas mataas to, one five. Emerald.
Pero may tawad kahit walang kasalanan.
May tawad. Yan.
Dalawang babae, isang lalaki yung white. Hindi nila kapatid yung white. Ito lang magkapatid yung dalawa.
Ito, dalawang babae.
Ah, dalawang babae ito. Hindi nila kapatid yung white.
Ito yung lalaki, yung white.
Ah, lalaki to.
three five.
Ah, three five lang.
Yung mga kalapati ni Bisaya, basa ano?
Ayan, nabasa po yan. Oh. Binibigay ko na lang po yan ng forty isa.
forty isa. Ito, gansa.
Ayan, gansa. Uh, one four lang ang isa gansa.
one four ang isa. Gansa. Taas ang baha dito sa ano, Bangkal. Okay, kamusta mga boss? Araw ng Biyernes, July twenty-five. Papunta tayo ng Bocaue, Bulacan. Silipin natin kung may mga magtitinda ngayon kahit na maulan, may bagyo. Kaya nagbike na lang ako kasi maraming bahang kalsada ngayon. Mahirap na, baka malubog pa yung motor natin. Ang liit pa naman ng gulong ng motor ko sa likod. Size ten lang. Dito na ako sa ano, may kawayan. Wala namang baha dito sa S M Marilao. Dati madalas din binabaha ito eh. Time check, seven twenty-two. Nandito na tayo sa Bocaue. Yan, kung mapapansin nyo, may mga nagtitinda pa rin. Kaya lang konti lang. Si Bisaya andito. Si Noel.
Wala tinda.
Noel, kamusta?
Wala, baha po sa amin.
Ba't nandito ka?
<laughs> Wala, namamasyal lang.
Ah, masyal, umamimili.
Namamasyal lang. Wala namang mabibili.
<laughs> Kuya Joel, kamusta benta?
Meron sila, meron. Ito, wala pa eh. Medyo nag-aantay pa. Kung sakali. Nag-aantay kami ng relief. Baka po may magbigay.
<laughs>
Baka pumunta si Kapitan dito, madamay kami. Ha?
Yun.
<laughs> Ah, mama. Baka may magbigay ng relief po. Shoutout po, D S W D.
Kaya mga boss, oh.
Eh, si Joshua na lang i-vlog mo. Para baka magising man lang si Joshua.
<laughs> Naantok ba?
Ah, wala, nag-busy nag-ano.
Kaya mga boss, oh, sa loob walang nagtitinda.
Maputik kasi oh. Yung mga manok ayun, nasa dulo. Pero dito wala oh, kita nyo oh. Maputik. Siyempre si Anthony, waterproof.
Waterproof talaga tayo, mga viewers mo, shout out.
Hindi ba ba sa ano, Loma? Hindi naman.
Di, mataas doon, lubog na rito pag bumasa loma. <laughs> Ah, pre.
Ito mga paninda ni Anthony.
Yan. Para kita.
Magkano pares natin ng kakatil?
one five lang, boss. one five lang.
one five lang. Parakit?
Para kay four hundred.
four hundred.
Pag marami yan, may bawas.
May mga iring din siya. Itong ano mo, Bulsielo,
Alin? eight hundred lang, pwede na yan.
eight hundred.
Sama na yan.
Meron din siyang pusa, ayan.
Pusa tayo, magaganda.
Persian ba yan?
Persian yan.
Ilan yan? Tatlo.
Tatlo. Baka merong may gusto.
Baka may naghahanap ng Persian.
Mura lang yan, three five.
three five lang.
Oo, three five lang isa. Agad na yan. Ganda yan. Babae.
Ilang babae yan?
Dalawang babae, isang lalaki yung white. Hindi nila kapatid yung white. Ito lang magkapatid yung dalawa.
Ito, dalawang babae.
Ah, dalawang babae ito. Hindi nila kapatid yung white.
Ito yung lalaki, yung white.
Ah, lalaki to.
three five.
Ah, three five lang.
Sa rabbit, magkano?
one two.
one to isa.
Pares.
Pares na.
Pares na yun. Sobrang mahal naman pag-aadal.
Ano to, New Zealand?
Oo, oh, N S A lang yan.
Yan ang mga paninda ni Anthony.
Shout out sa mga viewers mo, boss. Umuulan na naman, bagyuhan.
Umuulan na naman. Number mo.
Bagyuhan na. zero nine four three zero zero six two seven two seven.
Thank you.
Okay, okay.
May bubukso maniningil mamaya.
Bisaya, kamusta benta mo ngayon?
Okay lang pare.
Okay naman.
Kasi tatlong linggo na ako hindi napagsustento, ngayon mabibigyan ko na tigi-tigi limandaan.
Ayun.
Kasi kumita na ako one five, tatlo yon.
Dati ano gamit?
Eh dati kasi, kakain kami, inihaw. Ah, ala, nakalatag lang sa dahon yon. Ngayon, nakakutsara na lagi, puro lugaw na lang.
Puro lugaw na lang.
Dati puro kinakain. Ay, nilo, kutsara, lugaw na lang kinakain.
Ayan, sir. Ah, nabili na, sir, yung ibang ibon, sir. Eh. Kakatil na lang sa Paris, sir.
Magkano to?
One two lang yan, sir. Paris na.
one two.
Opo. Mature na po yan.
Yung mga kalapati ni Bisaya, basa ano?
Ayan, nabasa po yan. Oh. Binibigay ko na lang po yan ng forty isa.
forty isa.
Opo.
Eto.
Ayan, gansa.
Gansa.
Ah, one four lang ang isa, gansa.
one four ang isa. Gansa.
Yan, mayroon tayong mga maliliit at malaki. Pagpili.
Ano to?
Daga.
Mini pin.
<laughs> Mini pincher, three months po. Meron tayong micro, meron mini. Parehas po babae, parehas three months. Yung micro po, yung black tan, bigay ko seven. Ito six, yung mini.
six K saka seven K.
Yes, po parehas babae.
Parehong babae. Ito mga to,
Ito, Shih Tzu po na, ano po, lilac po, lilac choco, lavender na rin. Ayan. Na, magta three weeks na po yung ano niya, groom. Maglalandi na po siya. Bigay ko ng eight five po babae.
eight five.
So ito naman, anak, ano po siya ng Japanese Spitz namin na nasa lisihan lang po ng kapitbahay ng tambay. Madaling salita po, Aspin tsaka Japanese Spitz po.
Aspin. Japanese cross ng Aspin.
Ayos po.
Ilang piraso yan?
Ah, mayroon tayong nag-iisang lalaki. Kasi ito puro babae. two K lang.
two K lang yan. Isa lang ang lalaki.
Yes po. So, meron tayong mga pag.
Ito mga pag mo ilang months na?
Dito sa cage na to, merong nine months. Ito nine months.
nine months, babae.
Kasi ito ten months yung isa.
Babae rin yan.
Babae parehas. Kaya nine five lang po.
nine five. Ito nga sa kabila,
Ito, nine months din po, nine five. Kasi itong one year old po, eight five po. Kasi ito naman seven five lalaki po, ten months.
Belgian, seven five lang lalaki.
Yes.
May mga pusa rin siya oh. Anong pusa yan?
Ito American short hair po, eight K na lang yung babae. Kasi ito na sa likod niya, sa likod niya, Himalayan, babae yan, five K lang yan.
American short hair, eight K. Ito five K.
Kasi magkatabi na yan, pares po, exotic flat face, parang British short hair. Bigyan natin yung lalaki ng ten, yung babae eight.
Ito, lalaki to.
Lalaki, ito yung babae. eight yung babae, ten yung lalaki. Kasi ibabaw natin Garfield, lalaki po, bigyan natin eight K din.
Ayan, number mo Joshua.
zero nine five six, one nine five, four seven nine three. Same number po, Viber and WhatsApp po. Tapos sa Facebook po, Joshua Udular po.
Thank you, Joshua.
Thank you, thank you.
May mga kambing dito. Ate, ilang months na to? May mga kambing?
Depende. May five months, may isang taon,
Iba-iba ang edad. Magkano pinakamura?
three, five.
three five. Oh, maliliit pa to. Ito ata pinakamatanda. Nabasa sila.
Ito sa ito. Anong aso yan?
Ano po? Ah, ano? Shih Tzu po.
Para Maltese, no? Shih Tzu yan.
Shih, apo, Shih Tzu.
Magkano?
Four po.
four thousand.
Apo. Ito po. Persian po.
Persian.
Apo. Five five po.
five five.
Sige po.
Yan lang dala mo. Ito mga kalapate.
one fifty po isa.
Magkano?
one twenty to one fifty po.
one twenty pinakamura. Blue bar. Konti nagtinda ngayon. Dito kay Romnick. Dami niyang ano, Shih Tzu.
Ah, dose peraso yan.
Magkano isa?
four five na lang. Ano, Great Dane, tsaka mga Cane Corso.
Bumili. Ito, magkano isa?
Kaya four five na lang isa.
four five isa. Dami.
Nabasa lang.
dose piraso yan.
Oo. Anim na babae, anim na lalaki.
Yun. Poodle.
Ito, eight mil.
eight K. Ilang months na?
five months.
five months. Yan yung isa. Magkakapatid yan, no?
Uh, puro lalaki.
Tatlong lalaki. Siyempre, bully, ayan. Sa mga naghahanap. Ilang months na to?
Ito, mga five months na to.
Ang bata pa.
fifteen lang isa.
fifteen K ang isa.
Dalawang lalaki, isang babae. Itong branded.
Ito ang babae. Dalawang lalaki. fifteen K. Tapos husky.
No, agouti line.
Magkano?
Sampu na lang.
ten K. Lalaki rin.
Babae.
Babae.
Yung Dachshund natin, babae at lalaki, bibigay ko na lang four five isa.
four five ang isa. Dachshund. A- asan yung lalaki? Ito, itim.
Ito. Ito yung babae.
Isang lalaki, isang babae. four five. Dachshund. Yan lang dala mo?
Ito mga pusa.
Ito may pusa pa si Romnick. Itong nasa gitna na yan.
Ito, bibigay ko na lang ng twenty to.
twenty K.
Mm.
Anong tawag sa pusa na yan?
Ano, is, is, ano tawag dito ma? Is, is pink. Lalaki, seven months.
seven months lalaki. Yan, bira yung pusa na yan. twenty K na lang.
Ito, pag itong dalawa, lalaki to, tsaka to babae, bibigay ko na lang ng twenty yan, dalawa.
Pagka pares.
Oo.
Pero pagka isa-isa lang, dose.
dose.
Anong pusa ba yan?
Ito Persian, ito Ragdoll.
Persian tsaka Ragdoll. Tapos yung mga nasa baba,
Kaya four five lang isa. Mga Persian.
tigpo four five lang. Persian.
Mga two months.
two months yung maliliit.
Ayun mga boss, kontakin nyo na lang si Romnick kung may nagustuhan kayo sa mga binibenta niyang hayop.
Tsaka pag may mga gusto ng mga ano pa, Great Dane, mga three months, meron pa tayo.
Mga large breed, no?
Uh, mga large breed. Tsaka German. zero nine three five, six four eight, nine zero two three.
Yun. Thank you, Romnick.
Thank you, thank you.
Anong kulay yan?
Emerald.
Emerald. one K.
one five.
Ah, mas mataas to. one five. Emerald.
Pero may tawad kahit walang kasalanan.
May tawad. Yan. May pusa rin siya, oh. Anong pusa to?
Puro Persian, boss.
Persian. Magkano isa?
five five lang, boss.
five five.
Kahit din eh. Malalaki, ganun lang din.
Ito pa, oh. Ito blue, maganda, oh. five five.
Ito, ginger. Black.
Ginger. Dito tayo sa ibon niya. Nilalamig yung mga ibon ni Tino, eh.
Kaya sa Lutino, two five pares.
Ito, Lutino, two five ang pares.
Dito, five hundred each.
five hundred isa sa iring. Lutino natin, boss.
one five lang, boss.
one five. Bulls yellow yung isa, no?
Oo.
Tsaka Bulls white.
Mm.
Magkano to?
one five din.
one five din.
Dito, puro one two.
Ito mga to, tigo one two na. Alps one.
Ah.
Ito kay kuya to eh. Kuya, magkano binibenta to?
eight hundred lang yan, tatlo.
Tatlong piraso, guinea pig, eight hundred.
Babae sa lalaki.
Anak niya tong dalawa.
Hindi. Iba yun. Lalaki yung malaki.
Ba't iniwanan mo yung babae?
Hindi itong dalawa eh. Boss Tino, contact number mo.
Ayun pa rin, boss. Yung nine two three, five seven five seven, four one eight.
Yun.
Thank you.
Dito tayo sa pwesto ni Tatay Boy.
Yan.
Tatay Boy, ano mga pusa yan?
Exo-Persian.
Exo-Persian. Dami, ilang piraso yan? Lima.
Lima.
Lilinis, mapuputi.
Puti.
Exo-Persia. Magkakano isa, Tatay Boy?
Ito, six five, yung dalawang malaki.
Yung dalawang malaki, six five ito.
Ah,
Ang ganda, oh. Exo-Persian. Itong tatlong maliit, five K lang.
five lang.
Ang ganda. Tapos, Pomeranian ba to, Tatay Boy?
Ah,
Yan, meron siyang Pomeranian. Magkano isa?
seven five babae, seven lalaki.
seven five sa babae. Sa lalaki, seven K. Taba, oh. Ito lalaki to. Meron siyang apat na piraso. Itong itim naman,
six K, babae.
six K. Babae. Kaya mga boss, kung interesado kayo sa mga Pomeranian tsaka Exo-Persian ni Tatay Boy, taga Bacoor, Cavite siya, kontakin nyo na lang siya. Tatay Boy, contact number.
zero nine nine two, three seven zero, one eight seven seven.
Thank you.
Okay.
Magkano ba golden mo?
Ah, fifteen na lang, sir eh.
Kahit alin dyan.
Oo, ah, actually, may paper dito. Ito, itong tig fifteen natin. Yung lalaki, ito, ito lalaki.
Yung dalawa wala.
Hindi nila kapatid ko, three months old. twelve K na lang yan.
Ito walang papel.
Oo.
twelve K.
Ito, Sir Peter, ito yung magkapatid. Puro babae, may paper. fifteen, pero negotiable.
fifty. Ay, yung tatlo may papel.
Apo. All hand yan, Sir Peter, ito.
fifteen K.
Ito, no paper, itong lalaki. Yan, three months old naman to. twelve naman to. Yan lang, paubos lang, Sir Peter.
Paubos na lang.
Opo.
Ayan, contact number mo boss yun. Baka may mga gustong bumili.
Ah, uh, zero nine four eight, eight three seven, one nine seven four. Jun de la Cruz, Novaliches, Q C.
Yun, thank you boss.
Salamat, Sir Peter. Good morning po. God bless.
Kasi may mga anak, sampu na lang, puro tagdalawa anak yan.
Anong lahi ng kambing yan kuya?
Anglo yata.
Anglo?
Ah, ano? Ano na rin? Mestizo na rin, pero hindi siya native.
Mestizo na rin. Etong dalawang maliit, nasan yung magulang niyan?
Ito.
Itong dalawa. Binibenta mo yan pam- isang pamilya. Magkano?
Sampu.
sampung libo. Kasama na itong dalawang anak. Ayan, bali ito, ten K kasama nanay.
Yung dalawa naman. Tatlo yung mga anak.
Parang babae ba to?
Yung din anak niya, dalawa.
Ito namang puti, ito ang anak.
Tatlo nga yan, nahulog sa kanal ko.
Kanina lang nahulog.
Hindi, ang tagal na.
Kala ko kanina lang eh. Bali ten K din yan kuya.
Pili na lang sila.
Ito. Itong puting kambing, anak niya itong dalawa. Binibenta niya ten K. Tatlong piraso. Itong barako naman, eight thousand. Ayan mga boss, kunin natin yung contact number ni kuya. Baka interesado kayo dito sa kambing niya. Number mo kuya?
zero nine eight one, four seven three, eight nine four five.
Taga saan po kayo?
Dito lang, Magdalena.
Bocaue.
Oh, dyan na San Juan.
Ayan mga boss, kontakin nyo lang kung interesado kayo. Salamat po ah. Gawa tayong thumbnail. So ayun mga boss, nakita na naman natin ang mga iba't ibang klaseng hayop na binibenta sa Bocaue. Medyo konti lang ang na-vlog ko. Wala kasi gaano nagtinda eh. Okay mga boss, pauwi na rin ako. Dito ko na lang tatapusin tong video na to. Maraming salamat sa pagsama. Kita-kitsa lang ulit tayo sa susunod na video. Buti huminto na yung ulan.